Ano mo dyan, boy? Ha? Breakfast?
Ano, fill up nyo parang ramen.
Ah, pipili ka.
Opo.
Swimming tayo.
Share mo.
Ha? What's up, guys? Welcome back to another vlog episode for today. And dito sa vlog na to, nandito kami sa Purple Tree sa may B F Homes. Um, nagtapos lang yung gender reveal party ni Migs and Pia. So, swimming muna rito tapos magbe-breakfast kami. And we're bound to uh, Tagaytay to meet naman yung family ni wifey ni Mitch. Ando dun sila sa Tagaytay. So, dun na kami magla-lunch. And pasyal-pasyal. Let's go! Ito nga pala yung breakfast namin kanina. Nothing fancy pero masarap. And uh, dun nga, no, kasama namin nag-swimming sila Atcha. Ayan, si Tito Ferds, Tito Ray, and si Anton, pati si Cax. Thank you nga pala sa Narvaez and Angeles family. So, pagkatapos ito, uh, take off kami bago mag twelve, check out. And eto na. Andito kami sa bagong highway, Patagaytay from S L E X, uh, Calax. Ang ganda, napakadali pumunta ngayon ng Tagaytay from S L E X. Lulusot ka lang dito sa Calax. And before you know it, nasa Tagaytay ka na. Ang bilis. Meron nga lang mga speed limit na uh, sixty, eighty, ganun. Kasi merong speed radar dito. Tapos yung papasukin mong yan, no, tinan mo walang tao. Parang nakakatakot, di ba? Panoorin nyo, guys.
Wala, walang tao, guys. Ano ba?
So yun na nga, no, guys. Pag bago ka dito, akala mo, isipin mo, lolo, liblib na lugar. Lalo na siguro pag gabi, no, medyo madilim. So, ingat-ingat pa rin. Lalo na ngayon, no, maulan, malamig sa Tagaytay. Nako, paano tayo lalabas mamaya? Balak pa man din namin mamasyal. So, panoorin nyo na lang, guys. At for sure, epic ang Tagaytay every uh, Saturday and Sunday naman dito. Daming tao rito. Malamang traffic na dun sa Tagaytay Road. At maghahanap pa tayo ng kakainan doon. Tingnan natin kung saan tayo babagsak. Watch until the end, guys. If you're not yet subscribed, please subscribe at Helpbeast. Follow, share, and etong uh, video na to, magagamit nyo to. Available naman sa Google Maps pag pupunta kayong Tagaytay via S L E X, Calax ang da- daan. Hindi na kami nag-Aguinaldo or anything. So, ito na yung pinakamabilis. Labas mo Silang, then Tagaytay na. Ganun lang kasimple. So, panoorin nyo guys. Ito na, malapit na tayong pa-Tagaytay Road.
Wiper. Wala, wala, wala talagang tao, guys. Oh. Oh. Wala, walang tao. Kami lang ang nandito. Wala, ano ba? Nangyari? Ba't walang tao? Walang sasakyan na kahit ano.
Ilan lang yata nakakaalam ng daan na to eh.
Ano ba to? Lugar pa ba to? Saan na ba tayo?
Yun, meron na oh. Bihira yung dumadaan dito.
three hundred meters, turn right onto Santa Rosa, Tagaytay Road.
Si Tagaytay Road. Pag ito, nalaman na ng iba, traffic na rin dito.
Yun, nagkaroon na.
Doon sila lahat dumadaan sa ano, kila Mayor. Hey, doon tayo kila Mayor. Mayor, Mayor.
Take the next right onto Santa Rosa, Tagaytay Road.
Ito na, Tagaytay Road na tayo. Ayan. Sa Tagaytay ka na pag traffic ng ganyan.
Ito na yung mayor. O, lagpas na.
Lagpas na tayo. So yun na nga guys, nasa Tagaytay na tayo at dito tayo bumagsak <laughs> sa Sky Ranch. Yung mga restaurant dito, dito lang sa Kenny Rogers. Dito lang maluwag eh. Gutom na gutom na kami. At napakadaming tao as expected. So, tinry namin yung uh, bagong Hawaiian ng Kenny Rogers. Masarap din. And picture picture. Tapos, punta kami sa may labas para mag-picture again. At dahil Sabado, syempre epic, napakadaming tao. So we decided na lang na pumunta dun sa ano yun, People's Park. Eto na, naglalakad na tayo sa People's Park.
The turista.
Napakatarik papunta.
Antayin daw natin yung ano, sunset.
At panoorin niyo yung video.
Siyempre, me being malululain, I'm afraid of heights.
Asa sila?
<laughs> Lulang-lula ako eh. So, panoorin nyo na lang to guys. Dito to sa Tagaytay People's Park. May entrance fee pala rito pag pumunta ka, parang, kala ba yun, sixty ba yun? fifty. Para mag-park. Tapos, iba pa yung entrance fee, parang fifteen ba yun? Um, nakalimutan ko. Basta may bayad yung entrance fee sa People's Park, may bayad din yung parking. So tara, panoorin nyo until the end. And make sure to subscribe!
Antayin daw natin yung sunset kahit walang araw.
Oo, maganda daw dyan pag gabi na.
Ah, alas sais.
Ngayon lang natin ito pinuntahan, baliw.
Hindi. Nakyat na natin yan.
Hindi.
Nakita natin yan. Akyat na natin yan.
Ay, kami nakita namin nila mama.
Hindi ako yun. Ay, hindi ka kasali.
Ngayon pa lang ako dito nakapunta.
Si Mama. Kasama natin dati. Umakyat na tayo dyan.
Hindi.
Kasi kami apat nila L J, nakaakyat na kami. Umiyak lang kami.
Kasama mo, hindi ba kasama mama lang?
Tayo
So syempre, pag nandito ka, ang gagawin mo lang, picture, picture, ayan. Lulong-lula ako, loko, gusto pa umatras dun sa bandang dulo. Sabi ko, huwag kayo dyan. Wala kayong insurance. <laughs> At nakakalula naman talaga. Siguro ako lang nalulula pala. Sila hindi eh. At ang sakit sa legs niyan, guys. Pinanik namin yan. Hindi talaga ako pang mountain climbing. Ang sakit sa paa eh. Kinabukasan yan. Ay, naka. No, pinupulikat ang aking mga paa. At nagpalit pa kami ng tsinelas ni Michelle dyan eh. Yung sandals niya, sinuot niya yung Jordan slides ko. Dahil masakit na talaga yung paa ko. At picture-picture pa more. Eh, at wala namang ibang pwedeng gawin dito. Inabot na kami ng mga six P M onwards. Ayan, wala namang araw. Kasi nga medyo masama yung panahon. Pero hindi ganun kaano kalamig. Kahit na medyo umuulan-ulan, umaambon-ambon. So panoorin niyo yung uh, buong video.
Pangit-pangit dyan, babe. Uy! Kung ano mapapala natin dito, sumasakit na lang pa ako.
Kasi hindi naman nila.
Bolo ako, be.
Whew!
May buffet ba to sa dulo?
Gago!
Ha? Dapat pala, jeep tayo eh. May buffet sa dulo, huwag kayong bibitaw. Pagod na puta. Oh, ready? One, two. Video to eh. Oh, ah, ah. Yan, video. Yuhuu! Okay, okay. Wait, tara na, video. Picture na kita. Ayan, picture na kita dyan. So guys, so dito kami ngayon sa ano, Tagaytay, ang lamig. Woohoo! Oh.
Although walang sipay yung yung isa pa yan. Ina, nadaganan lang niya ito. Nadulas siya. Inano ko siya. Inano ko kasi basa.
Ito ka, sa kaliwa ko.
Kasi di ba pinapatuyo natin sa loob ng bahay. Eh, nadantayan niya.
Hmm. Para may hawakan ako.
Ang ganda pa naman nun.
Hindi ka nalulula?
Kasi lang sa isa.
Hindi.
Tapos ang laki.
Ako nalulula ako. Oh. Ready? Oh. One.
Bumibidyo niya yan.
Okay, video to.
Bet!
Bababa na tayo.
Eh,
Sa video ko eh.
Gago! Pa ka na eh.
Hmm.
Kurot ka.
Nako. Oh, baka gumulong kayo dyan para kayong bola niyan.
Papag dito.
Dito rin. Um, may dapat bang kargahin? Baka nahirapan kayo ha.
Porket pababa na eh, no?
Mas masarap nga yung pababa. Hindi, yung pagpababa, mas mabilis.
Pupunta ka dito, mag-jeep ka pa. Ang engot naman yun. Minsan mo lang pupuntahan to, mag-jeep ka pa.
Minsan mo nga lang lakarin.
Oo.
Hindi, pagpababa, madali.
Oo nga.